Narito ang kahalagahan ng pag-inom ng tubig sa umaga. Umano mula sa pag-aaral, pinapabata nito ang katawan. Natutulog tayo ng 6 hanggang 8 oras sa isang araw at ng mga oras na yon ay wala ni isa mang patak ng tubig. Samantala, ang mga functions ng katawan na nangangailangan ng tubig ay nagpapatuloy habang tayo ay natutulog. Sa oras na tayo ay gumising, ang ating katawan ay nangangailangan ng tubig upang labanan ang dehydration. Ang isang basong tubig sa umaga ay nakatutulong na punan ang nawalang tubig sa katawan. Pangalawa, pagbaba ng timbang. Marami ang naniniwala na ang tubig ay nakatutulong kapag sinusubukan nating magbawas ng timbang. Mayroong dalawang dahilan para dito. Una, ang pag-inom ng tubig ay nagpapataas ng metabolismo ng ating katawan. Kung mas mataas ang metabolismo, mas mataas ang caloric burn. Pangalawa, nakakatulong din ang tubig sa pagsugpo ng ating gana sa pagkain. Ang pag-inom ng tubig ay maaaring makaramdam sa atin ng pagkabusog. Sa halip, gusto nating kumain ng mas kaunti. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay nagpapasimula ng ating metabolismo at nakakatulong din sa atin na hindi kumain ng sobra sa almusal. Pangatlo, mas malusog na balat. Ang isang basong tubig na iyon sa umaga ay tamang gamot para sa tuyo at dehydrated na balat. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay posibleng makatulong sa iyong pagkakaroon ng mas malusog na balat. Lagi po nating ingatan ang ating katawan dahil ito po ang pangunahin nating yaman. Marami pong salamat.